Noong minsan, meron pong isang kwento tungkol sa mga world-class athletes. Sila po ay tinour, pinasyal sa Louvre, sa France, dito po sa museum. At pinapakita sa kanila ang mga iba't ibang obra maestra, mga napakagandang paintings. At nakapunta sila dito sa isang painting, sabi ng guide, ang pamagat ng painting na ito ay Checkmate. Dahil makikita nyo sa painting na ito, ang larawan ng demonyo na corner niya, naiisahan niya ang kalaban, ang tao. Talo ang tao. Kaya nga pangiti-ngiti ang demonyo. Pagkatapos in-explain ng guide, umalis po sila at nagpatuloy sa kanilang pamamasyal. Pero kalaunan, napansin nila na merong nawawala, isa sa kanilang mga kasama. Kaya naman itong guide nagbalik, hinahanap isa sa mga atleta. At nakita niya isa sa kanila, nandun pa rin sa painting, tinitignan niyang maigi. At sabi ng guide, "Paalis na po tayo. Hindi po ba kayo sasama?" At sabi nitong atleta, "Meron kasi ako napansin dito sa painting na sinasabi mo." "Opo, ito yung painting, ang title niya, Checkmate. Natalo ang tao sa demonyo. Kaya nga makikita mo, yung mukha ng demonyo, nagtagumpay, masaya ang tao, nalulungkot. Tara na po." At sabi ng tao, yung atleta, "Hindi, di mo ako maintindihan. Kasi ako, world-class chess player ako. Marami na akong nakalaban, marami na akong napanalong laban. At hindi mo maintindihan yung nakikita ko." "Anong kailangan maintindihan?" sabi niya. "Tignan mong maigi. Kasi," sabi niya, "kung makikita mong problema dito sa tinatawag mong checkmate, baka either palitan mo yung painting o palitan niyo yung pangalan ng painting." "Ano po bang problema?" sabi po nung guide. "Di ba sabi ko sa iyo, world-class chess player ako? At tignan mong maigi yung chessboard. Kala ng demonyo nanalo siya. Pero sa totoo lang, yung tao, may isa pa siyang move. At pag ginalaw niya ang hari, talo ang demonyo. The winner is man because the last move is the king. Kung gagalawin niya ang hari, panalo ang tao." Mga kapatid, yan ang mabuting balita ng Easter, na muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Kala ng demonyo, nanalo siya. Kala ng kadiliman, nagwagi siya. Pero ang sigaw ng Easter, ng muling pagkabuhay ay, "Death, where is your sting? Kamatayan, nasaan ang iyong kamandag?" Hindi pa natalo ang Diyos. Hindi pa natalo ang tao. Dahil meron pang isang galaw ang hari, ang Diyos. At ito ang muling pagkabuhay ng kanyang anak, si Jesus.
At ito ang dinadala ko pong mabuting balita sa inyong lahat. Ang mabuting balitang makakapagbigay ng tuwa at galak sa atin. When you think you are defeated, when you think there is no solution, when you think you are cornered, remember that the King, God, has one move left. Saan ka naka-corner ngayon sa buhay mo? Saan ka gusto mo nang sumuko? Saan ka bumibigay? Saan ka sagad na sagad na na ayaw mo na? Maaaring sa pera, maaaring sa sakit mo, maaaring sa away niyo sa pamilya, sa asawa mo, sa anak mo. Huwag mong isusuko ang laban dahil tandaan niyo, there is one move left. Meron pang natitirang kilos, galaw ang Diyos. Kung kaya ng Diyos matalo ang kamatayan, the resurrection from the dead is the ultimate miracle. Ano pa yung problema mo? Mas malakas ang Diyos. At kumapit tayo doon sa paniniwala that in the end, God triumphs. Sa huli, ang kabutihan ang magwawagi. Hindi ang masama, hindi ang kasalanan, hindi ang lungkot.